Alright guys, good day, good day. So our video for today is magluto ta og sinigang na baboy. Napakasimpleng sinigang lang ni, guys. Tara, let's go! So okay guys, mao na na atong baboy oh. Nana, ako na siya i-pressure cooker guys para madali. So nagbutang lang kog sibuyas, tapos luya, unya nagbutang din ta og kamatis. So simple kay nato sinigang, guys. So ato lang siya takluban. Tapos sindihan na dayon nato ang kalan. O, di ba? Inana lang simple. Tapos ako nang gihiwa ang ubang mga sangkap, white radish. Kana, tapos ang ato nga okra. Ana, so ang atong sinigang guys, simple ra kay kung unsa lang available nato, di ba? Ato lang ipangwag tumoy. O, di ba? Dali ra kaayo. So dayon guys, ana ato diyong gi himay ang atong tangkong. So ana oh, di ba? Basta sinigang baboy guys, nagi na si tangkong. Balag wala na uban nga sangkap nato, basta natoy tangkong, luya, kamatis ug white radish. O, depende ra ninyo kung magdugang magtalong. So mao na ni siya karon guys, ang atong silang sangkap sa sinigang, pero unya ra nato na ilunod guys. Karon pagdaan sa pila ka minuto, mga 15 minutes lang, nabukal na, humok na atong baboy. So ato nang gilunod ang atong white radish ug ang okra. So, di ba? Simple ra gid kayo. Ato lang siyang pabukalon, ana, hulat lang tag pila ka minuto. Atong timplahan na diyon nato sa atong sinigang mix. So ang ako din gigamit guys nga sinigang mix ana is sinigang sa gabi. So basta baboy guys nga sinigang, gabi ang pinaka the best. Okay, pero pwede ra gud pod ng uban nga sinigang mix, imo lang pong sagulan og kana nga gabi ba nga unod. Pero wala man tay gabi, so sinigang sa gabi ang atong gi gamit. Di ba? Ipabukalo lang nato na siya. Tapos pagkabukal na niya guys, mana magpilak minuto ilunod na nato ang tangkong. Oh, di ba? Nindot kayo oh. Oh, di ba? Tanawa atong tangkong, fresh pa na guys. Nya ato lang siyang halo-haloon. Ana, tapos pabukalon to pilak minuto, so luto na na siya guys. So karon ato na siya nga haonon. Oh, di ba? Nag-andam na ko og bowl. Nana, butangan nato sa atong karne. Ipaulahi lang nato ang sabaw para mapahimutang nato pag-ayo, di ba? Oh, humok na na kayo guys, oh. So ako po na siya gisagulan guys og tiil sa baboy. Akong gipa-slice para lapot gyud ang ato nga sinigang. O, di ba? Kay gikapoy naman kog hukad guys, nya init pa gid kayo. So ako na ditso nang gi bubo ang sabaw sa atong bowl. Tanawan na ninyo ha.
Oh, nawa gibubo na nako, guys, kay hawi magsighukad oy. So mao na siya atong sinigang, guys. Oh, di ba? Nindot kaayo, lami kay tan-awon, di ba? So dinhi ra taman, guys. Daghang salamat. Bye-bye.